Sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating daily devotion, Monday to Friday, eight P M Day eleven na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update tuwing mayroon po akong bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating teksto ngayon mga kapatid na pag-uusapan ay nandito po sa Filipos two thirteen. Ang sabi po, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Now, ang topic po ngayon mga kapatid na ating pag-uusapan, pinoproseso ka na ng Diyos. Minsan po sa buhay natin, matapos nating tanggapin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas, at nang binigyan niya na tayo ng assurance of salvation, mararanasan na natin ang pagkilos ng Diyos sa buhay natin to preserve us for His purpose. Ngunit sa ating buhay mananampalataya, dapat nating maunawaan na si Lord na ang nangunguna, nagpapalakas, nagtutumpak at nagpuproseso ng ating mga buhay. May mga bagay na nako-confuse pa tayo sa ating mga nakikita at nararanasan sa ating buhay. Hindi dahil sa nawala o iniwanan na tayo ng Diyos, kundi kaparte ito ng process sa buhay natin. Ang katotohanan sa bawat pagproseso ng Diyos ay makakaramdam ka ng discomfort o reaction. But it is natural. Subalit, sa bandang huli, may panibago kang natutunan at unti-unti ka nang matatag. Hindi lahat ng pinoproseso ay alam ang isip ng nagproseso sa'yo. Sundan mo lang, gawin mo lang, tanggapin mo lang dahil para ito sa ikabubuti mo. May mga panahon na nag-pray ka kay Lord na, Panginoon, bigyan mo po ako ng mataas na pasensya. Minsan po, mas lalo patuloy dumadami ang iyong mga kinaiinisan para matrain kang magpasensya. Discomfort, but it is a process of God. Kapag may gusto kang i-improve sa katawan, kaya maggi-gym ka, pero dadaan ka sa pinakamagaan na proseso hanggang sa maging natural. At pagkatapos, next level ka naman, magdadagdag na naman ng bigat hanggang sa maging natural na naman. Discomfort, but it is a process. Sa proseso ng Panginoon, mga kapatid, may mga bagay na makakaramdam tayo ng sakit, Kabiguan, kahirapan, mga problema, hindi para malugmok tayo, kundi para sa ating purification. Para tayo ay maging matibay at pasasalamatan mo si Lord pag nasa tagumpay ka na sa Christian journey mo. Mayroon pong magulang na napaka-organisado at istrikto sa kanyang bahay at pagpapalaki sa mga anak. Tuwing may nakita siyang kalat, madumi at hindi maayos, ay sasabihin niya ang kanyang anak na iligpit mo ang kalat, linisin mo ang mga dumi, at ayusin ang dapat ayusin. Hindi pa ito naiintindihan ng anak. Minsan ay napapagalitan pa siya, ngunit sumusunod lamang siya. Dumating ang panahon na nakapagtapos na ang anak at mayroon siyang gustong-gusto na trabaho at nagkataon na mayroong hiring. Kaya dali-dali siyang pumunta doon at nag-apply. Subalit pagdating niya doon ay napakahaba ng pila. Habang siya ay nakapila, nakita niya ang mga kalat. Niligpit at inayos niya. Nakita na madumi ang paligid, ang sahig, nagmap siya. Hindi siya mapalagay na may makita siyang kalat. Nang siya na ang susunod na papasok, sa haba ng pila ay nakarating din sa kanya. Nang pumasok na siya para sa interview, ang sabi ng manager na, "Sir, tanggap ka na." Nagulat siya, kapatid, dahil di pa nga na-interview, tanggap na. Ang sabi, di na kailangang interviewin ka pa. Bakit? Nakita ka namin sa C C T V na habang nakapila ka, ay nililinis mo ang mga kalat, ang mga dumi. Iyan ang mga katangiang gusto namin dito na kahit hindi na utusan, alam na ang dapat gawin. Kaya doon po siya, mga kapatid, napaisip na buti na lang ay pinalaki ako ng aking magulang sa ganitong paraan. Ngayon, nauunawaan ko na. Kaya mga kapatid, minsan iniisip natin ang hirap ng utos ng Diyos. Minsan nakakatanggap tayo ng correction sa church, sa ating leader. Minsan kinakailangang dumalo sa mga pagtitipon, makakaranas ng mga discomfort. Ngunit ito pala ay para sa ating ikabubuti at kaparte sa proseso ng Panginoon. Now, bakit tayo pinoproseso ng Diyos? Una po, para tayo ay lumago. Pangalawa, para tayo ay tumibay. Pangatlo, para tayo ay mas lalong maging mabuti. At pang-apat, para tayo ay maging wise at sensitive sa mga gawain at ipinapagawa ng Diyos.
Panglima,
Para tayo ay maging perpekto sa pagdating ni Hesukristo. Ayon po sa Filipos one six, natitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ng pagbabalik ni Hesukristo. Kaya talagang kumikilos po, pinoproseso po tayo ng Diyos dahil ang sabi ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ng pagbabalik ni Hesukristo. Katunayan sa Filipos two trese, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Kaya anumang ating karanasan o pinagdadaanan sa paglilingkod, all things work together for good. Tayo po ay manalangin. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa iyong kabutihan at pagkilos sa amin. Simula nang kami ay sumampalataya at binigyan ng kaligtasan, kumikilos ka na at tinutulungan mo na kaming mamuhay sa iyong kalooban. Patuloy niyo pong buksan, Ama, ang espiritual na paningin ng inyong mga anak na mas maunawaan nila ang buhay at pagproseso mo sa aming buhay. Patuloy niyo po kami, Ama, na bigyan ng lakas at kagalakan sa aming paglilingkod sa iyo. At sa iyo lamang ang papuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen.